Alam niyo po, ba, magtataka kayo, tapos na naman ang kampanya. Totoo yun. Pero bakit nandito si Attorney Hinlo, si Attorney Bondoc, si Doctor Mata? Kasi po, para sa akin, at alam kong totoo, nanalo po sila sa eleksyon nung nakaraan. Kausap ko po I T experts na nagsasabi hindi talaga pwede na totoo yung mga numero na lumabas. Hindi po ako I T expert, kaya sinabihan ko po ang P D P. Sabi ko, kayo ang partido. Questionin nyo kung paano ginawa ang proseso ng bilangan. Karanasan ko po noong twenty twenty-two, una ko pong nalaman na baka manalo ako bilang Vice President dahil una pong lumabas ang absentee voting, ang O F W vote. Nakita ko po doon ang panalo ko. Ganun po ang nangyari sa kanila. Panalo po sila sa O F W vote, sa absentee voting. Lahat ng makadaupang kamay ko, lahat ng mayakap ko, lahat ng mahalikan ko, sinasabi ko, dalhin niyo ang kodigo, vote straight tayo, sampu ang ating senators. Kaya po, naniniwala talaga ako, sila ay ating mga senators. Kaya nagpapasalamat din na po ako sa oras nila. Sariling gastos po yan sila lahat dito. Sinasabi po namin sa kanila, imbitado kayo sa Malaysia, pero wala po kaming panlibre sa inyo. Kaya gumastos kayo ng, ah, sarili ninyong pera. At alam nyo, sa totoo lang, dahil wala kaming sponsor sa aming pagkain kanina, <laughs> kanina, si Senator Imee at ako, nag-uusap kami, o paano yung libre sa dinner sa mga bisita natin. Sabi niya, oh, wala nang problema, fish head curry lang naman yan, ako na magbabayad niyan. Tapos sabi niya sa akin, iba na yon kapag wagyu na ang usapan. Ganyan po, K K B, K K B po kami, pero pasalamat kami dahil, ah, nandito, ah, sila para sa inyo. Hindi po mangampanya, pero magsasabi po sila kung ano po ang kalagayan ng ating bansa. Ang susunod na pagpapasalamat ko po ay sa atin pong, ah, mga nag-opening remarks at nagbigay ng, ah, prayers. Maraming salamat po sa inyo. Basahin ko lang po mula sa ating programa.
Si Ma'am Elizabeth Domingo de Guzman at si Rosela Vedua Orbeta. Maraming salamat. Alam niyo po kanina, naramdaman ko na eh, na Pilipino event to eh, kasi kumakanta na kayo eh, at meron ng video okay sa harap eh. Doon ko na medyo, medyo kinabahan na ako. Sabi ko, patay na ito. Kantahan na talaga ito. Tapos, kumanta na si Attorney Jimmy Bondoc. Sabi ko, patay na to. Gumano na ako kay Senator Imee. O, anong handa mo? Sabi niya, wala. Sabi ko, ako din, hindi ako naghanda ng kanta. Nung kumanta si Robin, sabi ko, wag na tayo kumanta, wag na, wag na, wag na. <laughs> Mag, mag-practice muna kami ni Doc Marites Mata, ha? Tapos babalikan namin kayo mamaya. Kabisaduhin ko muna yung kanyang ano, moves. Um, kaya po, ano, tapos uh, naramdaman ko po, naramdaman ko po yung, um, yung init ng inyong pag-welcome ba? Yung init ng inyong pagtanggap uh, sa amin dito. Maraming salamat. Thank you, ma'am. Kinabahan ako sa inyong kanta talaga kanina. Sabi ko, patay, wala akong handa. Ah, ah, noon po kinakanta yung uh, You Raise Me Up. Ito po ay alam nating lahat, kanta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. At lagi ko po yung naririnig. Ah, sa sasakyan niya, sa bahay niya, pinapatugtog niya yan. At alam niyo po, kanina, medyo na-touch ako sa kanta. Dahil naalala ko siya. At syempre, malayo siya sa ating lahat. At alam nyo, naalala ko din siya sa mga turo niya sa akin kanina. Dahil medyo syempre na, na ano yung damdamin ko sa kanta, pero naalala ko lagi sinasabi niya sa akin noong ako ay lumalaki, bawal umiyak. Mag-isip ka lang ng solusyon, always forward, bawal umiyak. Ito, hindi ako nagpaalam kay KITTY, pero sabihin ko na sa inyo, nung isang beses na magkasama kami sa pagbisita doon sa loob ng I C C Detention Unit, sinasabihan ko na yan sila lahat bago pumasok, huwag kayo umiyak doon sa loob, huwag kayo umiyak kasi magagalit yan. Huwag kayo umiyak. Ilang beses yan. Isang beses, kasama ko si KITTY, hindi nakapagpigil.
Kasi siya naman ay malapit talaga kay Pangulong Duterte. In fact, hanggang ngayon, pag merong pagkakataon, ay tumatabi pa din sa tulog si Kitty sa aming tatay. So umiyak, gumanon na ako sa kanya. Tapos, nakita siya. Siyempre, nakita siya kasi gumaganyan, gumaganyan doon eh. Tapos, pinagalitan. Sinabihan siya, your tears won't help. So sabi ko, ganun siya. Ganun po talaga siya. Bawal talaga umiyak. Noong bata pa ako, naalala ko, kasi lagi sinasabi, di ba? Pag, di ba pag natumba tayo, Pilipino, pag natumba yung bata, nagagalit yung magulang. Hmm? Di ba? Oh. Nadagma ko. Sinundo niya ako sa paaralan. Tumatakbo ako papunta sa sasakyan, tapos diretso, plak! Diretso talaga, flat. Medyo na pag, nag, na, man, hindi pa ako naka, ano kaagad kasi nagulat ako sa nangyari sa akin eh. Masakit. Pero nakita ko, nakatingin yung tatay ko, nandun sa sasakyan eh. Gumaganyan. Nang, upo ako sa sasakyan, tapos sabi niya, huwag ka umiyak. Masakit eh, di ba? Diretso eh. So ganon po, kahit noong nakwento ko na ito, noong nasa law school ako, iyak ako, sabi niya, hindi nakakatulong uh, yaang uh, iyak mo. Ang dapat mong iniisip kung ano yung solusyon sa problema. Kaya kanina, napakaganda nung kanta at uh, naramdaman ko talaga siya dahil naalala ko yung tatay ko pero bawal umiyak. So,